Habang nag-iisip ako kung anong uulamin ay dumating si Yeobo na may dalang pechay Baguio, kaya naisip ko gumawa ako ng isang panibagong recipe. Ganito nga pala ang morning routine ng aking asawa. Pagkagising na pagkagising niya nga sa umaga ay dampot agad ng patukaan at magpapatuka daw muna siya ng mga manok. Ganyan kasi talaga mag-alaga ng mga manok si Yeobo. Yung tipong kapag may sakit ang manok niya ay para na rin siyang may sakit din. Makalimutan niya na lahat ng kanyang gagawin pero ang pagpapatuka talaga ng kanyang mga manok ay hindi talaga. Meron din namang mga pagkakataon na kapag nagsasabong sila o di kaya may trabaho sila sa bundok ay ako muna talaga ang nagpapatuka nitong mga manok. Noon pa man alam ko na talaga na mahilig na talaga sa manok si Yeobo. Kahit nga kapag umuwi kami ng Samar ay siya ang nagkukondisyon ng mga manok ni Papa at kasakasama din ni Papa sa pagsasabong.
Ayan.
Ayan, kaya nagkakasundo ang dalawa palibas ay parehas mahilig magsabong. At saka lang siya magkakape kapag tapos na siyang magpatuka ng kanyang mga manok. At ayan na nga, noong patanghali na ay nag-iisip na ako kung ano ang uulamin. Buti na nga lang ay biglang dumating si Yeobo na may dala nitong pechay Baguio. Isa rin ang pechay Baguio sa mga gulay na itinatanim dito sa amin. At para maluto ko na ay pandalas naman akong bumili nitong mga rekado. Isa na naman tong healthy recipe na tiyak na magugustuhan nyo at ng inyong mga anak. Sa mga nanonood dito sa aking video, maitanong ko lang po, nagawa nyo na po ba ito? Sisimulan ko na nga palang hiwain itong ating pechay Baguio. Tatanggalin ko na nga pala muna itong lantang dahon na nasa ibabaw nito. Nakakatuwa lang talaga kasi halos lahat ng mga healthy at green leafy vegetables ay nandito na talaga sa lugar namin. Ang mga gulay na madalas mahal sa mga palengke ay dito mo rin sa amin makikita. Gaya ng lettuce, pechay Baguio, repolyo, Baguio beans at saka sayote. Natuwa pa nga ako dahil pagkaganda-ganda at uod free itong ating pechay Baguio. Tinatanggal ko nga po pala ito pa isa-isa dahil minsan talaga nagkakataon na maganda yung labas niya pero pagdating sa loob may mga uod. Ganito nga po pala ako maghiwa ng pechay Baguio sa ganitong klase ng recipe. Minsan na rin akong naglagay ng pechay Baguio sa tinola and masarap naman siya. Actually, first time kong gumamit nitong pechay Baguio sa ganitong recipe kasi madalas talaga na ginagamit ko dito ay repolyo. At sinimulan ko na ngang pitpitin itong bawang. Hindi talaga makokompleto ang ginisa kapag wala talagang bawang. Sa mahal ng sibuyas ngayon, buti na lang merong sibuyas na Tagalog, yun ang mura. Kaya naman kung nagtitipid ka at low budget ka, sibuyas Tagalog ang hanapin mo. Bumili na nga rin ako dito ng tokwa para panghalo dito sa ating gulay. Actually, first time ko lang din maglalagay ng tokwa dito sa lulutuin kong ito. Gusto ko kasi kahit papano medyo maging espesyal naman itong recipe na ito. Bago ko pa makalimutan, I just want to greet everyone a happy Valentine's Day. At ayan nga pala, hiniwa ko lang ng pa-cubes itong ating tokwa. Sabi ko nga kanina, unang pagkakataon ito na gumamit ako nitong pechay Baguio pala. Sabi nga tuloy ng aking asawa ay mahilig nga daw akong mag-inventory. Nung mainit na nga dito ang aking kawali ay nilagyan ko na nga ito ng mantika. Hahayaan ko na nga muna itong uminit bago ko iprito itong tokwa. Maganda kasi kapag ipiprito muna ang tokwa para hindi ito magkalasog-lasog. Ipiprito ko nga pala ito hanggang sa ito ay maging golden brown na. And after ilang minutes ng pagbabantay at pagbabaliktad nito ay sinimulan ko na nga itong hanguin. Hindi pa ata mainit ang mantika nang inilagay ko aring tokwa kaya ayan, nagkadikit-dikit na doon sa kawali natin. Sa sobrang excited kong magluto ay hindi ko na na-check kung mainit na nga ba ang aking Aking mantika. Nang mahango ko na nga lahat ng tokwa ay nilagay ko na nga itong bawang at saka sibuyas. Hinalo-halo ko nga pala ito hanggang sa maging golden brown at saka mag-aroma. Nilagyan ko nga pala ito kahit papano ng kaunting manok para kahit papano yung malasa-lasa naman. Itong video ko na ito ay nung nakaraan pa at ngayon ko lang din nai-edit. Kaunting asin lang muna ang ilagay nyo dito at ako'y naparami talaga ang lagay ko din kaya medyo napaalat. Naglagay na nga rin ako dito ng paminta para mas malasa naman itong aking ginigisa. Maigi na nga lang at meron pa akong kaunting manok dito kahit papano nadagdagan din ang flavor nitong ating niluluto. Simula nang tumira ako dito sa lugar ng aking asawa ay marami na akong putahe na aking natututunan. Mga putahe na wala sa Samar at dito ko lang din nalaman. Ang isang klase ng gulay dito ay maaari mong lutuin ng iba't ibang klase ng putahe. At nang mag golden brown na nga itong aking manok dito ay nilagay ko na nga itong pechay Baguio. Nakakatuwang isipin na ang dating binibili ko lamang sa palengke ay ngayon alam ko na kung paano itanim at paano tumubo. Bilang kabataan kasi ay curious na rin ako kung paano magpalaki at magpatubo ng ganitong klase ng gulay. Isinabay ko na nga pala itong aking noodles dito sa aking gulay at para naman sabay silang maluto. Akala ko noon ang pansit canton ay hanggang pagpapakulo lang at paglalagay lamang ng sauce saka pwede nang kainin. Pero nalaman ko na mai-level up pa pala ito. Bilang Pinoy nga naman ay nasa lahi na talaga natin ang pagiging creative. Yung tipong kaya na nating i-level up ang mga bagay na nakasanayan na natin. Kagaya na lang ng pagkain na kapag paulit-ulit ng niluluto ay talaga namang nakakasawa kaya kailangan na talagang i-level up na. Kagaya lang din yan ng relasyon na kailangang i-level up para hindi magkasawaan ng isa't isa. Charis. Naglagay na nga ulit ako dito ng asin at saka paminta para lumasa naman itong ating gulay. Pero kung hindi naman kayo mahilig sa paminta ay pwedeng wag nyo na itong lagyan. Naglagay na nga ako dito ng chicken cubes para mas lalong lumasa naman itong ating ginigisa. Kung mapapansin nyo ay nakadalawang lagay na nga ako dito ng asin at naglagay pa ako dito ng chicken cubes. Kaya ang resulta medyo napaalat itong aking niluluto. Kung gusto nyo naman na medyo lata ang inyong gulay ay wag nyo nang isabay itong noodles dito sa inyong gulay. Kumbaga sa kanyo na ilalagay ang inyong noodles kapag medyo luto-luto na ang inyong gulay. Kasi kung kagaya nito sa ginawa ko ay medyo half cook talaga ang gulay nito. Kung mapapansin nyo rin ay hindi na ako naglagay dito ng tubig para maluto itong ating gulay. Pero choice nyo po yun kung gusto nyo itong lagyan ng tubig para kahit papano ay maging balance naman ang lasa. Kaya sabi ko nga kanina ang mixture ko talaga ay medyo maalat talaga dito gawang nagkataon na hindi ko pa talaga nalagyan ng tubig. Ang chicken nga pala at saka yung tokwa ay optional lamang po. Kung wala po kayong ganun ay okay lang din naman po. Dahil mapapasarap pa rin naman ang ating recipe dahil dito sa oyster sauce. Kung mapapansin nyo kasi halos lahat ng ginisa kapag may oyster sauce ay talaga namang nagle-level up ang lasa. Masarap din ang oyster sauce sa mga adobo recipe. Sa mga puntong ito ay nakalimutan ko ngang tikman itong aking niluluto. Saka ko lamang nalaman na maalat ang aking pagkakaluto nang ako'y kumakain na. Kaya warning, dahan-dahan sa asin. Nang malapit na ngang maluto ang gulay ay saka ko inilagay itong seasonings ng pansit canton. Kung gusto nyo pong damihan ang kanton na inyong ilalagay ay mas maganda po yun. Mas malinamnam kasi ang lasa kapag maraming pansit canton. Isang kanton nga lang ang nilagay ko dito para kahit papano ay mamukod-tangi naman ang gulay kaysa sa pansit canton. At papakuluan ko nga lang pala ito ng mga ilang minuto, saka pwede na ito. At sa tagal ng paghihintay at kahit medyo filled itong aking pagluluto ay ayos naman kahit papano ang lasa, talagang dun lang sa alat nagkamali. At ililipat na nga pala natin ito sa ating serving bowl. Nais ko lang pong Thank you sa mga taong nanonood, nagsishare at sumusuporta sa aking mga mini vlogs. Maaari nyo rin po akong suportahan sa aking mga ibang other social media accounts. Nais ko rin pong mag-thank you sa aking mga star senders na patuloy na mga nagsisend ng mga tala. Thank you po sa inyo. Pagkaluto nga pagkaluto nga pala nito, ako'y kumain at ako'y talaga namang nagugutom na. Sabi ko nga kanina, kung nalagyan ko lang sana ari ng kaunting sabaw ay talaga namang ayos na ayos ari, hindi ari mapapaalat. Nang ako'y kakain na, saka ko lang naisip na masarap pala aring gulay kapag may kapartner na tuyo. Kaya pandalas na akong pumunta ng tindahan para makabili na ring tuyo. At nakabili nga ako na ring tuyo sa halagang twenty pesos, pati tuyo ngayon talaga namang nagmamahal na. Kung mapapansin nyo, yung aking pinagprituhan ay ginamit po yan kanina kaya medyo ganyan ang kanyang itsura. Syempre, sa mahal ng mantika, nakakapanghinayang naman talagang itapon ay. At luto na nga itong ating tuyo. Bow. Thank you so much for watching. God bless.